Ng snacks.
Salamat.
Uh, pang
Kaduhang kuan.
Yan po guys, dito tayo ngayon sa Tambungon. So dito po yung uh, paaralan ni MARBE sa uh, C T U. So nandyan sa likod. So dito po yung paaralan nila. Oh.
Ay, hindi ta ka dire bro.
Sa Pikas bro, dito kagi. Baking lang ta. Tuyok ta dito.
Magi ni ako.
Eh, ha? Pwede siguro.
Magi ra.
Sige, atras. Yung paaralan, paaralan nila ni MARBE oh. So kami po eh dito kami dadaan. Diyan lang tang parking dahil. Para tuyok, no?
Na siya.
Yan po ay dumaan lang po kami dito. So si MARBE po lalabas na yun mamaya. Lalabas na yun si MARBE mamaya. So antayin lang natin dito.
Hindi na dire.
Nandito po yung gate.
Saan ba? Hindi lang sa.
Oh, dito lang. Yan, antayin natin. Diyan po ang gate nila. Oh, MARBE oh. MARBE! Si MARBE.
Hello.
So, si MARBE, guys, si MARBE, nandito kami sa paaralan ni MARBE ngayon. Yung paaralan na nandyan, nandyan sa likod ah. Ang C T O, no? So tapos na yung klase niyo, hindi pa?
Wala pa naman ang program. <laughs> Hindi pa natapos ang aming program.
Unsa man day program diya ron?
Uh, sa parte sa Matsay Culmination.
Oo. So unsa man na imong dala?
Wording. <laughs> Oh, sa poster.
Na naka-award ka? Unsa man na certificate? Ah. So dumaan lang kami dito ngayon. Kasi ganun pa rin na mayroong nag-abot para pang-allowance ninyo. Ha? MARBE ay eh, hindi natin na-update yung ano po, yung tungkol po sa katong yung last nating vlog na uh, 'di ba uh, napunta ka sa ospital, nakatik ng gamot. Ano po ay yung balak ninyo na magpa-ultrasound, magpa-x-ray, kumusta ang update doon?
Nagpa-x-ray pero wala ra, oh, okay ra, okay ra.
Negative.
Mm, negative.
Oo, yung yung ultrasound hindi natuloy.
Wala ra. Hindi na tuloy kay wala. Kuan naman daw, wala naman yung sakit diri ah.
Oo. So matagal-tagal na okay na ang ano ninyo.
Mm.
So yung gamot ninyo na, na nainom niyo lahat 'yon.
Oh, nainom na ko din. Nagbili ako ng vitamins.
Ah, vitamins at saka hindi na ah, ngayon hindi na hindi na wala ka nang naramdaman na sumakit ang tiyan niyo, wala na.
Wala na.
Ah. So ayun, oh, huwag huwag magpaano ha, kain ng kahit ano-ano, mga acidic, lalo na yung soft drinks. Basta iwas sa bawal ha. Kasi napakahirap po nga kung babalik yung ano kasi nagka-U T I ito. So ngayon po mayroon akong ibigay sa inyo, ano po uh, kay Miss Jal pa rin ha.
Bigyan mo muna ng kamote bro.
Ay, kamote.
Ah, oh, kamote. Ng snacks.
Salamat.
Ah, pang snacks. Ito po, galing po ito ni Miss Jal, ang allowance ni MARBE. So, one to one two thousand, ha?
Salamat.
Pang allowance, pasalamat ka ni Miss Jal. <laughs> Miss Jal sa Davao.
Salamat, Ma'am Miss Jal sa Davao sa Tuki.
Oh, so, pang allowance, no?
Malaking tulong na po ito sa aking pag-aaral.
Oo. Yan po, uh, Miss Jal sa Davao. Maraming salamat po sa inyo. Yan po, nga ngayon lang namin naibigay kay MARBE. So, tamang-tama, wala na, wala na kayo, ano? Pangala.
Ah, daghan ko na bayran.
Ha?
Ang nabayran kani. four fifty.
Oo.
T-shirt.
Ah, daghan kang binabayaran.
Oo niya, sa quintans po na mo ron.
Kwintas po ninyo.
Pero man ako bayad.
Oo.
Parang di
Uh, sige ha. Uh, bye-bye kasi mayroon pang gagawin si MARBE, hindi pa tapos doon sa, sa loob. So, na dumaan lang kami dito. Oo. Sige, bye-bye na. Uh, Miss Jal, maraming salamat sa uh, Miss Jal sa Davao. Maraming salamat yan po na tanggap na po ni MARBE yung allowance niya. Sige, MARBE, bye-bye.
Salamat kay Sir Rene, Bro Tata.
Uh, uh, sige, bye-bye na. Mag-snacks ka.
Oh.
<laughs> Oo, sige.
Kaya sa ako. Salamat kayo.
Uh,
Oh. Bilisan mo.
yan po guys, uh, ngayon lang tayo naka punta dito kay MARBE. So dito lang kami sa paaralan. Kain tayo ng ano, kamote. Kamote, binigyan din namin si MARBE ng kamote. So maraming salamat. Uh, salamat po sa inyo, uh, Miss Jal sa Davao, sa laging uh, pagsuporta kay MARBE. At uh, sa nakaraan po, maraming salamat Ate Nida, sa Ate Grace, maraming salamat sa mga tulong din ninyo kay MARBE, sa pabahay, at iba pang uh, mga ayuda. So sa ngayon po, uh, nag-abot tayo sa kadabuan na ayuda din ni Miss Jal sa allowance ni MARBE sa araw-araw na pagpasok sa school. Yan, maraming salamat sa inyo. Uh, God bless us all.